Ayan. Uy, barato lang kaayo ilang mga baligya dai dinhi oh. Affordable. Ah, so ito, welcome to the Swedish restaurant. Meanwhile, you may leave your shopping bag and stroller here. Lapara di ari. Uy, Diyos ko, nindot. <laughs> Manulet. Manulet mo to. So, ang giingon nito, approximately mga 1 hour of waiting sa food and pila dinhi. So, good man jud ka best. <laughs>
Order na lang ako nito yung meatballs na ano, for sharing.
So, nasa QR code na ginapascan sa imuha pag sulod nimo dinhi, then it will redirect you to their menu. So, doon kayo pipili kung ano yung food na gusto ninyong kainin. Looks not familiar to me. So, literally, we have to wait. See you later. O, diba? Ayan. So, ang drinks nila is nasa around 40 to 50. It's refillable, so meaning unlimited siya. Bottomless ang saya dito. Chudot, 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 chut, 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 chut. Chudot. <laughs>
Kala ko nalunod ka na doon.
Raspberry at saka sugar-free soda. Yes, dinner here at IKEA. Miss Bea, thank you so much. Gusto kong kumain ng maraming marami. <laughs> So we have chicken tenders, we have lumpia, meron tayong, ang tawag dito, chicken wings, meatballs, we have pumpkin soup. Ano to, Miss Bea?
Cauliflower rice.
And may mga, ano yan, cakes ata for desserts. Ayan. So first natin pupuntahan ang aking CR. Yung CR ko naman, pwede pass through ito sa aking sala. So may dalawang pinto. Ito yung CR ko. Ayan, may mga bisita ako. Housewarming kasi ito. Housewarming. So may nagluluto doon. Pinsan ko at saka tita ko. <laughs> So paglabas niyo dito, panaginip lang yung lahat. Kasi nasa IKEA pala tayo. Diyos ko. Okay lang ba sa'yo na ganito ang pangalan niya, ng anak mo? Maria Isla. Alam ko Elsa yan eh. Maria Ilsa. Ay, Ilsa. Napag-interchange lang. So Maria Isla. So nakikita niyo mga arrow na yun. May mga direction na siya kung saan kayo pupunta, saan kayo lalabas, saan kayo liliko. So next stop guys, yung bahay ko kasi ayoko magmukhang totoong tahanan. Since mahilig ako mag-shopping, gusto ko may mga hallway siya, may mga lobby, at may mga aisle. Ito po yung guest room namin. Kung nagpunta si Miss Bea, baka magustuhan niyo. We have 10 guest rooms here. May choice naman si Miss Bea kung saan niya gusto magstay. Baka gusto ko rito, Miss Bea. Hindi ko na nilagyan ng division. <laughs> Ay, kasi makapagbanding lahat ng guest, okay lang. Ganda ng mga sofa beds nila dito, oh. Foldable sofa beds.
Ayan o yung ganyan, yung puno na may bunga na ganyan. Tapos para siyang bulak.
Ah! Tawag sa amin duldol.
Yes, duldol.
Duldol.
'Di ba? Ang ganda nun gawing ano, ang ganda nun gawing upuan.
Sa amin ginagawa yung unan.
Oo nga, unan.
Kaso hindi nila tinatanggalan ng ano, buto.
Seeds, oo.
Ang sakit.
Oo. Natatanggal naman yun eh. Pag matagal na siyang gamit. So, titiisin mo lang yung sakit sa umpisa. <laughs>
<laughs> Besh!
Oh, iyan oh, nice yung kitchen, oh.
Ang tagal pala natin makalabas.
Pang ano talaga siya.
Nasa number 4 pa lang kami. 27 lahat dito. Di pa kami nangalahati.
Content.
Tama-tama, paglabas namin dito, pagdating ng bahay, tulog kaming lahat nito.
Cozy, oh.
Die! Hello Philippines and hello world! Ngayong gabi, matutunghayan natin ngayon kung sino ang matatagal sa ating MasterChef Kids Edition. Charing.
<laughs>
Ma? Ma, wala na pong yelo, ma! Ganda ng kusina. Dito naman na part, Baguio City. Bakit? Alam nyo?
Puti.
Pugs. Dapat dito tatakbo.
<laughs> Mas ganyan talaga yung ano. Ayun na yung mga ano mo, mga favorite mo. Mga lalagyan.
Grabe naman yung ganito karami, no? Anak, saan mo nilagay yung ano? Yung puting pinggan? Nasa ano, ma? Nasa color green. <laughs>
<laughs> Eh, dalawa yung ano, green.
<laughs>
Oo, yun.
Yung army green po. Pasensya na kayo, yung host po ninyo ngayon ay nagkaroon po ng konting tinik sa kanyang paa.
Difficulty.
Kaya medyo hindi po nakakalakad ng matuwid.
<laughs> Tinik.
Pero huwag po kayo mag-alala, after a month and 20 years. Ang galing.
Ito pwede ka rin magluto.
Asan yung mga condiments? Andito po. <laughs>
<laughs> Nasa CR.
Nasa CR nalagay yung mga condiments. Ayan po, dahil mahilig ako sa bisita at alam kong during housewarming, maraming pumupunta. Dinamihan ko na lang po yung sink. So guys, let's call it a night and I think I have to sleep.
Ah, meron siyang ano.
Ay,
Ganda.
Oh, may walk-in closet.
oo. So sa mga nakakilala po sa akin, ganito po talaga ako manamit. Kaya po wala po akong pinapapasok sa kwarto ko kasi lahat ng sikreto.
Ito may CR sa loob.
Ay, Miss Bea, bakit nakapasok ka dito sa kwarto ko? <laughs> Home is where we find peace. Ay, naku, ito mga batang to. Ba't hindi pa kayo natutulog, ha? Ba't hindi pa kayo natutulog? Ay, naku, ito mga batang to. Gising na gising. Ba't hindi pa kayo natutulog?
<laughs> Daming bed.
Hello anak, tara sa counter kami, wait lang.
<laughs> Wallet.
Magkano po lahat, ma'am? Teka lang po ako.
<laughs> Ang bag. <laughs>
Dito po kasi lahat. Laki yung bag mo, no? Hindi yung jowa mo sa loob. Uy, kumare, alam mo ba? Si ano, kakauwi lang. Diyos ko. <laughs> Yung mga chismosa yung sasampal. <laughs> Alam mo ba yung anak ni Janice, buntis? Huwag mo sabihin sa mama niya kasi yung anak ko ang nakakaalam. Best friend kasi sila. I-feel mo na.
Parang I feel the chairs.
Ito yun, umaakyat yung ano, yung
1, 2, 3, 4.
Ay,
table.
So, paano?
oo. Tag 32,000.
Hindi matitest.
Tapos test niya yung muscle mo sa may butt na para tayo ka naman.
Magtayo ka.
Uy, dude! Diyan ka pala, dude. Wait lang, ha.
<laughs>
<laughs>
Dude.
Guys, nasa 8 na tayo.
Out of 27.
Nagwo-worry si Carl, maubusan ng storage yung cellphone ko. May dala akong film. Ay, asan si Emilio? Ala, asan si Emilio? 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 Asan ka, Emilio?
Palabas na tayo.
Yay! Oh, may 11 to 20 pa.
<laughs>
Doon tayo pupunta?
Pwede naman, tignan mo kung gusto niyong pumasok doon.
Okay na?
Okay na, oo, okay na.
<laughs>
20 na tayo.
17 pa lang? 17 pa rin naman, oh.
Yeah, sunset na tayo.
Dito na tayo galing, oh.
Kanina, hindi oh.
Ah, so paikot siya doon.
Oo.
So, na-skip natin yung ganun.
Home decoration lang tayo.
Sa IKEA. Nawawala kami sa IKEA. Sino nag-isip nito? Ha? Sino nag-isip nito dito, ha? Turo niyo sino nag-isip. Hindi ka po nakabaktas dito sa IKEA. Hindi ka po nakabaktas dito sa IKEA. Exit na ba? <laughs> We did it! We did it! We did it! Hooray! <laughs> Parang napaka-challenging naman ang IKEA journey natin. <laughs> Halatang taga General Santos. At least, nagkaroon na ma-achieve naman natin yung 8,000 steps natin dito sa IKEA. So, ayan na yung mga cashier area dyan. So, exit na siya. Ayan guys, tiikot natin yung buong IKEA. Hi. I mean, hindi pala buong IKEA. Yung daanan niya lang na may arrow, doon kami dumaan. 160 lang. For only 160 pesos. Plastic nga lang siya. So, Exit time! Okay ka lang, Carl?
Yeah.
Si Miss Bea, chill na chill, oh.
So pagpasok
Sanay, sanay na sanay.
mo, kakain ka para ready ka sa bakbakan.
<laughs> Paglabas mo, tunaw na lahat ng kakain ka na naman ulit.
Paglabas mo, gutom ka ulit, kakain ka ulit.
Galing ng market ng IKEA. Wa kay choice die. Agihan yun nimo tanan. Pero amazing, no? Kasi parang helpful din siya like for us na mahilig sa mga gamit, interior design and all, sa mga household items. Kasi nagkakaroon ka ng idea kung paano mo i-mix yung mga colors from this to that, i-arrange yung mga ano. Ayun. Minsan, maayos naman akong kausap, guys. Ayun. <laughs> Parang hindi nyo na itatanong. So again, Ma'am Bea, thank you so much.
Saan ba?
Bye!